<clears throat> Alas 11 pala. Tanghali na. <clears throat> Yan guys. Ay, nakapan ba ito? May lang nga. Nasa traffic lights kasi ako eh. <clears throat> Ah, ayun pala si Paul. Kaya lang. <laughs> May binili siyang parts ng ano, drawer na gagawin niya. <laughs> Yan, manual car yung dinadrive ko. Yan, yung bus kasalubong dito sa daanan. <laughs> May garage sale.
Hello guys. Sorry, hindi ko makita yung screen ko, no? Dahil nagda-drive ako. <laughs> Sabado na naman. Wala pa rin akong pasok. So, one more week ang holiday. Kagigising ko, kaya lang si Inday, Diyos ko, nag-text siya. Magluto daw kami ng puchero. Tapos may ano pala siya, may paparating pala siyang bisita din. So, timing. Sabi ko, ano, inano ko na yung malagkit dahil balak ko ang gawing suman. Yun, nakasok na. Kaya sabi ko, dadalhin ko na lang sa bahay niya at gagawin namin yung suman. Kaya magkita muna kami sa Tesco at bibili daw siya ng minced beef at gagawa siya ng Filipino spaghetti. May bus. Nagko-crossing, so. Tsaka ano, cyclist. Overtake. <laughs> Kasi yung bisikleta, pasuray-suray siya. Yan lang pag nag-ano ka ng manual car. Kailangan alam mo kung kailan mo papalitan yung gear mo. <laughs> Mas gusto kasi ni Paul na mag-manual car ako kasi para daw hindi ko raw makalimutan yung pagdadrive ng manual, kaya manual car. So no choice. Hindi niya ako binigyan ng option. Tsaka mas mura ang gasolina pag manual car. Dito na ako sa parking. Maghanap tayo ng parking space. Ito naman ito.
Ah, parking. Dito na. Kaya lang. Ay. Ano ba to? Hindi niya ako binigyan ng, naghihintay pala siya ng parking space. Gusto niyang ano, uminsert doon. Tanghali na kasi. Normally ganitong oras talaga maraming nagsha-shopping. Kasi Sabado. So dito na lang ako sa bandang dulong mag-park. Ganun din naman. Wala din naman talagang ma-parking. Dito na lang. Makitid kasi yung mga parking space dito sa amin. Ayan. Okay.